Ano kasi marami kaming parang kwentuhan na random na nagsisimula sa mga simpleng kamustahan hanggang lumalalim sa tungkol sa buhay. Itong kanina nagkukwentuhan kami doon, nagjo-joke si Nyoy ng sobrang tagal na joke na hindi na, yung punchline. Alam mo yun, parang, oo, eh, ano siya eh, parang ang daming <laughs> parang, kumbaga, syempre kami artists kami, singers kami.
Slow burn tawag.
So every time na sasalang kami sa entablado, kailangan namin i-relay yung message ng kanta. And malaking bagay sa akin na backstage, nagkakakwentuhan kami tungkol sa buhay dahil mas lumalalim yung pag-intindi ko sa mga bagay-bagay. At the same time, nagkakaroon din ako ibang perspective. Tsaka, I mean, sobrang babait nitong mga tao na nakasama ko. Alam mo yun, parang, ano siya eh, yung mga kwentuhan, kainan, tawanan namin, alam mo yun, parang priceless yun, priceless yun. Hindi, matinding samahan yun, kaya, yeah.
Nainggit nga kami eh, kasi
Actually, ako naiinggit ako. Kasi since ako yung nagdidirect ng show,
Ay, hindi ka na.
Ay, mali pala yung sinabi ko, except Ice dapat yun.
wala ako ron sa backstage. Oo.
Ay,
Medyo parang, medyo marami na mga kwentong di na ano, sila parang
Oo. <laughs>
hindi pala si Duncan, direct ikaw pala eh, ang wala, out.
Oo. Oo, ako yung wala sa backstage.
Pero sa after show, tama eh.
Ayan, doon ako bumabawi.
Yeah.
Doon ako bumabawi.
So, ayaw niyo pa ba tanungin si Madam Producer kung kailan dadalhin, dahil napaka-successful, kung kailan dadalhin sa iba't ibang cities ng mundo?
Quezon City.
Kinukuha ko na yung schedule nila kasi may inquiries na kami.
Kasama naman namin siya eh. Kahit anong city, nandun siya.
Ayan. And then, ayun nga eh, di ba? Nagsischedule, kasi may mga inquiries na. Australia, Canada, Dubai, Middle East. So, syempre, mga mommies na rin sila.
Yemen.
So, we really have to take into consideration their schedules. But, we're very happy kasi sobrang positive talaga ng reception and everybody's so excited. May Cebu din na inquiry. Sultan Kudarat recently. <laughs> Parang meron yatang nagtatanong sa amin. So, kaya nga, meron kasing free birthday dinner si Ice. So, maybe doon namin mapag-usapan yung final schedule nila.
Di ko sinabi, meeting pala yun.
Strat planning.
<laughs> Take advantage.
<laughs> Meeting pala yun.
Kasi si Miss Tessa, <laughs> ni-remind.
Switch off, switch off, switch off. <laughs>
Usapan video kayo na.
Sorry na. Okay, next question.